Hello everyone! Welcome sa channel namin, Kitchen Pinoy. Uh, share ko lang mga guys, yung kung yung bagoong ninyo ay <laughs> naubusan ng sabaw. Uh, may solusyon dyan. Simple lang. So bago ang lahat, uh, ito yung bagoong natin na uh, gawa natin ito. Ginawa namin ito last year, summer. Bali ano na to, pitong buwan na siya. Uh, ayan siya, walang food color ito. Hindi siya, ano, natural lang yan na bagoong. Uh, ang ingredients lang nito, asin lang at saka yung dilis. Yan o. Siya ayan, wala na siyang, wala na siyang sabaw. Ayan. Ang bango niya. So, ang nangyari dito, kaya naubusan ng sabaw, ano, pag nagluluto kami <laughs> ng gulay, yung sabaw lang ang kinukuha. Yun lang ang nakukuha, yung sabaw na ubusan. Tapos pag kukuha ka ng sausawan, ano, yung sabaw lang din ang ano, kinukuha. Oh. Kaya ayan, naubusan na siya ng sabaw. Oh, ayan siya, oh. Yan yung, ganyan yung, ano, ayan yung kulay ng natural na, na bagoong talaga. Bagoong isda ito. Ayan. Yan ang, ayan siya. Yan. Hindi siya kulay pula. Ayan. Parang brown. Brown siya. Yan. So, ito ngayon, mayroon akong patis dito. Ito yung patis galing ng Thailand ito. Ito yung gamit namin uh, na patis. Yan ang ilalagay ko dito. So, kung nagtataka kayo kung bakit yung saan nanggaling yung patis, ano. Eh, yung patis, parang bag bagoong isda din yan. Ganito rin yan. And then, sinala nila yan. May mga pang-filter sila na maraming filter yan na pangsala nila. So, tapos pipigaan nila yan. Pag nasala mo na yung brown na yan, magiging kulay na ng ganyan na siya. Magiging ganyan na yan ang kulay niya. Kaya bagoong din ito. At yan ang uh, gagawin natin niyang sabaw. O, ayan. Lalagyan lang natin to. Lalagyan ko ng mga one cup siguro o one and a half cup. Depende na sa gusto ninyo. Yan, para ano siya, magkaroon ulit siya ng sabaw. Yan lang ang remedy na ano yan, para sa susunod may sasawsawan na naman kayo. So itong bagoong na ginawa namin, ang, ang bango na niya.
Yan. Uh, sa ngayon, walang bagoong isda na nabibili dito sa Amerika, guys. Uh, pinagbawal nila. Ewan ko, sabi daw, yung food color, di ko alam kung ano. Kung ano yung uh, dahilan kung bakit nila pinagbawal. Parang yung mga uh, ketchup yata o Mang Tomas din yata or something na ganon. Uh, pinagbawal nila. Uh, pero ito, bagoong isda, wala. Minsan may mga binebenta, pinapalusot twenty-two dollars yung isang maliit na lalagyan. Mga maliit lang siya. O, ayan, oh, tingnan nyo. Oh. Kwan pa lang yan. Wala pang isang cup ang inilagay kong sabaw niya. At gum- gumanda na yung itsura niya. Oh. So ito, oh. Sa susunod, ano, ipapakita ko sa inyo kung paano ang uh, paggawa ng ano, yung pagkuha namin ng dilis at saka paggawa. Kasi nung ano, ibang klaseng dilis yung ginagamit namin dito. Ito yung medyo may kaliskis pero uh, iba ang tawag nila. Uh, ang dilis dito sa amin, yung talagang parang sa Pilipinas na dilis, lumalabas sila pag ano, pag uh, malamig na, pag mga November, ganyan. Oo, mga buwan ng October, mga late October hanggang November. Marami yon, kaya lang super lamig dito ngayon dito sa amin. Winter time ngayon dito sa amin dito sa Amerika. At ano siya, wala ka, hindi kami makapunta dahil napakalamig. Nung nakaraang taon na ano, mga two years ago yon, nakapunta kami dahil maganda yung mainit-init, mga nasa forty-five degrees Fahrenheit lang, mga ganun, mga forty degrees. Uh, ano yon. Pero sa centigrade yata yon, mga nasa siguro fifteen. Oh. Iba kasi yung ano nila, kwan kami kami kasi dito, Fahrenheit. Oh, ayan oh. Mm. I-mix lang natin siyang maigi. Mm. So diyan, di may sabaw na naman yan. Usually maraming ganyan nangyayari eh, nauubos yung sabaw kaagad. Napakasimpleng recipe nito. <laughs> Ay remedy nito. Oh. Mamili lang kayo kung anong gusto ninyong gamitin patis. Karamihan ng mga patis na galing ng Thailand, ano, mayroong asukal yung ano, may mga asukal sila. Oh, ito, ewan ko kung um, sea salt, sugar. Oh, may asukal din ito, pero hindi siya masyadong matamis. In, parang masarap siya. Itong, ito yung ginagamit namin to. Ito lang yung pinakamura na Pinakamurang patis na ano, galing ng Thailand. Pero ito, at one time ito, sikat na sikat to bago naglabasan yung mga ibang mga ibang patis eh. So ito, lalagyan ko na, dadamihan ko na na ano, dadamihan ko na ng patis. So, para ano, hindi hindi ito masisira. Lalo siyang ano pa. Mm. Ayan oh, ganyan lang guys, simple lang. Shinare ko lang sa inyo yung simple trick niyan. Oh, di may yan, mamaya may sausawan na naman ulit ng ano, bagoong. Mm. Ayan. Malinis tong ano na to, malinis malinis tong bagoong na uh, isda na to. Okay guys. Uh, thank you guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin.